Magandang araw mga kabajads, no? So meron tayo ditong isang problema na Maxima J, no? So ayan, Maxima J. So ang problema nito, ang problema ng customer eh walang minor. So paano ba natin malalaman kung sira na ba yung idle air control, no? So ayan. Ah, papaandarin muna natin. Tapos i-check natin kung wala nga bang minor. So ayan mga kabajads. So i-start natin, no? Ayan. So tapos naka-check engine siya. So ayan mga kabajads yung kanyang idle, no? Ayan mga kabajads, no? Ah, kapag papaandarin mo ay kailangan mo silinyadoran. I-start mo natin. Ito, tulad nito mga kabajads, no? Pag i-start mo ay kailangan mong bigyan ng gas. So ayan, pagka binitawan ko yung silinyador, eh namamatay siya ng kusa, no? So walang idle siya. So paano ba natin malalaman na sira yung ating idle air control, no? So ang gagawin natin, eh itong sakit dito sa T P S ay huhugutin natin. So huhugutin natin itong pinakasakit dito sa likod. So ayan, ito. Tapos uh, papaandarin natin, no? Papaandarin natin ang hugot, oh. Kapag ka ang minor niya ay tumaas o nag-high R P M siya, so ibig sabihin buo tong stepper motor. Pero kapag ka ganun pa rin at bagsak pa rin ang minor at ayaw pa rin niyang umandar ng hindi mo sinisilingyadoran, so sira ang ating idle air control. So ayan mga kabajads, tingnan natin ulit, no, ng hugot yung sakit ng T P S. So ayan mga kabajads, no, para makita natin kung buo pa ba yung I A C B natin o yung idle air control. Sige na. So ayan mga kabajads. So ganun lang yung inaandar niya, no. Isa pa. Okay. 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 So ayan mga kabajads, no. Namatay pa rin, no. Uh, kahit hinugot na natin yung T P S, no, yung ating sakit ng T P S. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung kaibahan pagka pinalitan na natin ito, no. Pag buo to, so ipapakita natin. Uh, mamaya, papalitan natin muna ng I A C B, no. So ayan mga kabajads.
Tanggalin muna natin itong idle air control valve na. So ito, papalitan natin ng bago. Dahil ito yung possible na sira kapag ka walang minor o mababa masyado yung idle. So ganun yung pagtitest kapag ka, paano nyo ba malalaman kung sira ang idle air control, eh huhugutin nyo yung socket ng T P S. So ito yan. Huhugutin nyo yan. Kapag nag-high, nag-high R P M yan, so ibig sabihin buo itong stepper motor mo. Pero kapag ka hindi na bago yung idle niya at mababa pa rin at saka namamatay, so sira yung stepper motor o yung idle air control. So papalitan natin ng bago. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung kaibahan ng buwang stepper motor mo. So yan mga kabudget, yung lumang stepper motor na tinanggal natin. So ito yung bago.
Meron daw muna dose. Pwede. Pwede. Nandun, nandun. Nandun? Doon kay Papi Poy. Dose piraso.
So ayan mga kabudget, so naikabit na natin yung bagong stepper motor. So ayun yung luma. No? So ikakabit na natin tong connector. Tapos ipapa-start natin ulit. Ipapa-start natin, oh, nakakabit na itong bago. So ipapa-start natin ng hugot ang T P S, no? Itong connector ng T P S para malaman nyo yung kaibahan, no? So kailangan ito mag high R P M siya, tumaas yung minor. Start mo natin.
So ayan mga kabajaj, no, yung kaibahan ng pagkabuwang stepper motor o yung I A C B natin. Ito yung actuator. Actuator. Eh, pagka binunot mo ang sakit ng T P S, mag-high R P M yan. So ibig sabihin, uh, buo yung ating actuator o yung stepper motor. No? So ngayon, ibabalik na uli natin tong T P S. Tapos, uh, i-delete natin yung code kasi mag magkakaroon ng M I L yan. So ayan mga kabajaj, no? So ganun lang yung simpleng tips ko sa inyo kapag uh, kung paano kayo magtetest ng inyong actuator o ng stepper motor. Huhugutin nyo lang itong T P S para malaman nyo kung buo pa ba o sira na ang ating actuator o yung idle, idle control valve, no? So yun yung stepper motor. So ganun lang yung pagtitest na kung buo pa ba ang ating actuator. So hugutin nyo yung T P S. Kapag nag-high R P M yan, na pinandar nyo ng high, pinandar nyo, nahugot yung T P S, mag-high R P M. So ibig sabihin, buo yung ating actuator. Pero kapag ka ang minor hindi na bago at mababa pa rin, so bagsak, o kailangan nyo pa silinyaturan, so ibig sabihin, papalitan nyo na nitong actuator o yung stepper motor. So yun yung mga simpleng pagda-diagnose ng ating actuator, no? So ayan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no? Ating ida-diagnose. Uh, i-delete natin yung kanyang M I L. Tanggal. Tanggalin mo yung ilaw.
Hindi matatanggal.
So ayan mga kabajaj, no? Uh, i-delete natin yung code kasi binunot natin yung T P S. So ayan, meron siyang code. Okay. So ayan, throttle pedal position sensor. So i-erase lang natin yan. I-delete lang natin. Ayan mga kabajaj. So wala na siyang code. Okay. Ayan. Papaandarin natin ngayon. So kanina, ah, kailangan nating lagyan ng accelerator para umandar siya. No? So ngayon, kung napalitan natin ng bagong stepper motor, so hindi na. Ayan mga kabajaj. Mama. Okay, ayan mga kabajaj, so meron na siyang I G, no? Saka meron na siyang minor. So hindi kagaya kanina na wala siyang kaminor-minor, no? So ayan, ito yung bagong ating stepper motor na pinalitan. So ito yung luma.
So, ulitin natin ano, na hindi na natin kailangan silinyadoran. So, narinig niyo naman na meron na siyang minor. Ah, uh, okay, papa-startin ulit natin, no? Na hindi na natin sisilinyadoran. Sige ma.
Ano ko tatama sana, no? Ano kayo ni Marie matatama?
So ayan mga Bajaj, no? Ah, narinig ko kanina, meron na siya minor, no? So papa-startin ulit natin na hindi na natin sisilinyadoran yan. Ayan mga Bajaj, no? So hindi na natin ina-I D. Dito.